Bang dagdagan ang salita ng Diyos?
Hindi po.
Pwede po bang bawasan?
Hindi po.
O babalikan natin, Mateo 16:18 ha.
Hindi.
<laughs> Kaya nga, para matandaan nyo. Mateo 16:18. Nanay, huwag mong dadagdagan, huwag mong babawasan ha. Sige, basahin nyo ulit po, basahin nyo.
Ang sinasabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro, ito ay itatayo ko ang aking iglesia.
Oh, doon lang ha. Tatandaan niyo yan. Bigyan po ng grocery. Tama po sagot niya. Mga kapatid, alam niyo po ba sa Biblia, disiplinado po ang Biblia. Ayaw po ng Diyos na magdadagdag ka at magbabawas sa kanyang salita. Kaya nga po nakasulat dun sa Mateo, sa Kapitulo 5, ni tuldok, ni kudlit, hindi pwedeng mawala sa kautusan. Kahit tuldok, kahit kudlit, hindi mo pwedeng tanggalin. Salita pa kaya. Okay po, hindi pupuntahan natin. Tama, ang itatayo sa ibabaw ng bato ay iglesia. Okay, ang tanong po natin,
Kanino iglesia?
kanino po nanggagaling ang salita ni Kristo? Ay, nakasagot na eh. Nauna to ha. Oo.
Kay Jesus po.
Ano ba tinanong ko? Kanino nanggagaling yung sinasabi ni Kristo Jesus? Oh.
Jesus.
Hindi po, hindi. Ito na nga, baka abangan kami sa kanto eh. Manghingi, hindi, manghihingi ng grocery. Kanino po nanggagaling yung salita ni Kristo?
Sa Ama.
Oh,
Eto, ano sagot niya? Sa Diyos.
Sa Diyos.
Parehas ba yon? Parehas yon. Wala po, hindi pa nga natin nababasa eh. Basahin muna natin. 1:12:49, tignan mo kung tama ka. Ikaw magbasa po, ate. Yari ka daw. Pwede, ate, basahin mo.
Sapagkat ako'y hindi nagsasalita na mula sa aking sarili, kundi ang Ama na sa akin ay nagsugo, ay siyang nagbigay sa akin ng utos kung ano ang dapat kong sabihin at kung ano ang dapat kong salitain.
Kanino po galing yung salita ni Kristo? Galing sa Ama. Kayo po sa Ama din. Bigyan ng grocery! Tama. Nanay, ulitin ko lang. Kanino galing yung salita ni Kristo?
Sa Ama.
Kanino sa Ama po, di ba? Ito, sige po. Ito mga kapatid, babalikan natin. Mateo, mga kapatid, Mateo 16:18. Magtatanong po uli kami tungkol dito. Ito po ah, Mateo 16:18. Ito po, sino nagsasalita dito? O, ulitin natin ha. At sinasabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro. Yung nagsasalita, sino po kausap niya?
Sabi, at sinasabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro. Sino kausap niya? Si Pedro. Yung nagsasalita, ang kausap niya si Pedro. Tapos ang sabi, sa ibabaw, di ito, andito si Pedro. Halimbawa ito si Pedro, ano? Ito, para maintindihan nyo. Hirap pa kayo sa upuan. Ito. Nagmamadali ba kayo, mga kapatid? Oh, total, malapit lang naman uuwian nyo eh, no? Di yung speaker, yung nagsasalita, sabi niya, sinasabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro. Sa ibabaw ng batong ito, itatayo ko ang <laughs> aking iglesia. Oh, yung nagsasalita, sabi niya kay Pedro, nakausap niya, Pedro, sa ibabaw ng batong ito, itatayo ko ang aking iglesia. Sa Biblia, sino ba yung bato na pagtatayuan? Sige nga, sino yung batong pagtatayuan? Baka may... Ikaw.
Jesus. Jesu Cristo.
Si Jesus! Sigurado ka? Slide. Basahin natin, Gawa 4 Gs. Pakicheck lang natin, Gawa 4 Gs. Kung tama. O, ikaw po magbasa, baka mali.
Talastasin. Nanginginig ako eh. <laughs> Talastasin ninyong lahat at ng buong bayan ng Israel na siyang pangalan ni Hesukristong taga Nazaret na inyong ipinako sa krus na binuhay ng Diyos na maguli sa mga patay, dahil sa kaniya ay nakatindig ang taong ito sa inyong harap na walang sakit.
11. 11. 11. 11.
Siya ang bato na itinakwil ninyong mga nagtayo ng bahay na naging pangulo sa
Sinong bato? Si Jesu Cristo, di ba? O baka makalimutan, bigyan natin ng grocery. Baka abangan din tayo sa kanto eh. Para magpalista. O, ito, babalik tayo. Nanay, nakikinig ka ha? Ulit ha, ulit ha. Ito. Ade, ulit. Yung speaker. Yung speaker, sabi ng speaker, sinasabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro. Sa ibabaw ng batong ito, itatayo ko ang aking iglesia. Sino yung batong pagtatayuan? Si Kristo, di ba? Eh sino nagsasalita? Ang Ama. Kaya, sinasabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro, sa ibabaw ng batong ito na si Kristo, itatayo ko ang aking iglesia. Sino nagsasalita? Ang Diyos Ama. Kaya kanino ang iglesia? Iglesia ng Diyos. Nakukuha niyo po? Tatandaan niyo po ha? Ah, sige. Okay. Kaya mga kapatid, ito ang susunod na tanong. Ito ha.
Napakadali. Ano ang iglesyang itinayo na nakasulat sa Biblia? Ayon. Baka di nyo pa masagot. Iglesia ng Diyos. Kaya sa Biblia, ang mababasa natin, ang iglesyang itinayo, Iglesia ng Diyos. Bakit? Sino nagtayo? Ang Diyos. Parang ganito. May asawa po kayo? Meron. Ano po pangalan ng asawa niyo?
Justin.
Justin. Andiyan ba si Justin?
Pausa, pausa ko.
Justin Bieber? Ah, sige. <laughs> Long distance relationship. Oh, Justin, tignan nyo ha. Si Justin, may bahay. Di ba? Bahay ni Justin. O, pag may pumapasok dun, si Pedro, delikado yun. Bakit? Eh, ang may-ari ng bahay, sino? Si Justin. O, tignan mo. Ano pangalan mo? Risa. Asawa ni Justin. O, aba, pag si Justin, iba ang kasamang babae. Patay na. <laughs> O, bakit? Kasi, kaya nga tinatawag sa pangalan para malaman yun ang may ari. Kaya, anghel ng Diyos, lingkod ng Diyos, bahay ng iglesia ng...
Diyos.
Oh, naku, ano po nanay? Baka magkamali kayo, marinig kayo ng iba, mapagalitan tayo. <laughs> Sige po, ayan, napakadali to. Sige, next po. Next question po natin.
Parang Bible study na rin.
Ito pa uli, napakadaling tanong.
Ganda tayo.
Pag di nyo pa nasagot to, di kayo nakikinig. Ano ang bahay ng Diyos? Nakasagot na yata yun eh. Wala pa.
Iglesia ng Diyos.
Ano yung bahay ng Diyos?
Iglesia ni Cristo.
Ah?
Iglesia ni Cristo.
Iglesia ng... O, tignan nyo natin. Unang Timoteo 3:15. Unang Timoteo 3. Ate, pwede ikaw magbasa, tanggalin lang po yung face mask. Nabigyan po ba ng grocery si ate kanina? Sakahan. Sige po.
Ngunit kung ako'y magluwat ng mahabang panahon ay upang maalaman mo kung paano ang dapat sa mga tao na uugaliin nila sa bahay ng Diyos na siyang iglesia ng Diyos na buhay at haligi at
Saligan.
Katot.
saligan ng katotohanan.
O, kita nyo mga kapatid, ano po nakasulat? Talagang iglesia ng Diyos eh. Eh, ito ba galing sa amin? Hindi, binabasa lang po natin sa Biblia. Kaya bigyan ng grocery. Okay po. Ngayon, ito pa isang tanong. Sana masagot po ninyo.
Saan tinatawag ng Diyos yung ibig maglingkod sa Kanya? Saan tinatawag ng Diyos yung gustong maglingkod sa Kanya? Sige.
Simbahan po.
Sa simbahan. Anong simbahan?
Ng iglesia po.
Anong iglesia?
<laughs> Ni Kristo.
Malapit ka na.
Iglesia ng Kristo po ba?
Pababasa ko sa iyo ha. Pagkamali ang pagkabasa mo, naku, sayang grocery. Unang Korinto 1:9. Sige, ikaw. Ikaw magbasa, sige.
May tagtag dito ng Iglesia ni Cristo.
Baka may nakikinig sa iyo, ikaw din. Sige.
Hindi nakukuha kasi.
Sige po ate, basahin mo.
Ang Diyos ay tapat
Na sa pamamagitan niya,
na sa pamamagitan niya ay tinawag kayo sa pakikisama ng kanyang anak na Hesu Kristo na Panginoon natin.
Nabasa mo to ate, tinawag. Tinawag ano? Saan tatawagin? Pupunta tayo 1:1. Tingnan, pag tinatawag, mayroon palang pupuntahan. Okay, halimbawa, si Pablo po yan, tinawag. Sige, pabasahin nyo.
Si Pablo, na tinawag na maging apostol ni Hesu Kristo sa pamamagitan ng kalooban ng Diyos, at si Sostenes na aking kapatid.
So ito po, nakita nyo, katulad si Pablo, tinawag siya. Kasi ang Diyos tumatawag talaga eh. Diba? O. Nung tinawag sila, saan sila tinawag? O, tuloy natin sa 2. Basahin mo.
Sa Iglesia ng Diyos na nasa Korinto, sa makatuwid bagay sa mga pinapaging banal kay Kristo Jesus.
Okay, saan po tinawag? Saan po tinawag, ate? Ayon sa talata, wag dun sa nasa isip mo.
Iglesia ng Diyos.
Oh, maglola ba kayo? <laughs> Hindi po. Tatandaan mo ha. Magnanay po kayo. Oo. Totoo palang may virus talaga. <laughs> Bigyan po ng grocery. Yan, okay. Tatandaan nyo ha, mga